Aries, ang mga masuswerteng kulay at numero ay color blue and color red at number twenty-four, number seventeen at number eighteen. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign na gabay kapalaran ng sikat ng araw. Taurus, ang mga masuswerteng kulay at numero ay color yellow and color blue at number twenty-four, number eight and number eleven. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang gabay kapalaran ng mga bituin. Gemini, ang mga masuswerteng kulay at numero ay color red and color gold at number eighteen, number forty-two at number thirty-six. Libra lang kaibigan zodiac sign ang gabay kapalaran ng mga bituin. Cancer, ang Leo ang maaaring maging kaibigan mong zodiac sign ngayon. Ang mga pahiwatig ng mga bituin ay nagmumungkahi ng masuswerteng kulay na color green at color pink, at mga numero ay number twenty, number eleven at number forty-two. Leo, ang Aries ang maaaring maging kaibigan mong zodiac sign ngayon araw. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin ay nagmumungkahi ng masuswerteng kulay na color silver at color white at mga numero ay number twenty-four, number six at number forty. Virgo, ang Scorpio ang maaaring maging kaibigan mong zodiac sign ngayon araw. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin ay nagmumungkahi ng masuswerteng kulay ay color blue at color yellow at ang mga numero ay number thirty, number sixteen at number nineteen. Libra, ang Cancer ang maaaring maging kaibigan mong zodiac sign ngayon araw. Ang mga pahiwatig ng sikat ng araw ay nagmumungkahi ng masuswerteng kulay na color red at color white, at mga numero ay number ten, number thirty-four at number eight. Scorpio, ang Taurus ang maaaring maging kaibigan mong zodiac sign ngayon araw. Ang mga pahiwatig ng liwanag ng buwan ay nagmumungkahi ng masuswerteng kulay na color yellow at color blue, at mga numero ay number twenty-one, number twenty-four at number fifteen. Sagittarius, ang Leo ang maaaring maging kaibigan mong zodiac sign ngayon araw. Ang mga pahiwatig ng liwanag ng buwan ay nagmumungkahi ng masuswerteng kulay na color silver at color green, at mga numero ay number twenty-five, number twenty at number eighteen.
Capricorn, Capricorn, ang Gemini ang maaaring maging kaibigan mong zodiac sign ngayon araw. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin ay nagmumungkahi ng masuswerteng kulay na color blue at color green at mga numero ay number twenty-one, number eight at number twenty-five. Aquarius, ang Aries ang maaaring maging kaibigan mong zodiac sign ngayon araw. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan ay nagmumungkahi ng masuswerteng kulay na color yellow at color blue at mga numero ay number six, number twenty-three at number forty-three. Pisces, ang Libra ang maaaring maging kaibigan mong zodiac sign ngayon araw. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng sikat ng araw ay nagmumungkahi ng masuswerteng kulay na color silver at color red at mga numero ay number eleven, number twenty-nine at number thirty-four.